Hello guys, uh, magandang tanghali guys. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, si Foreman Tony. Ayan, uh, gumagawa sila ng uh, panglagay guys eh, sa uh, magbubuhos sila yung forma. Ayan. Yung plywood sa kayo guys. Uh, ayan natin plywood, uh, ginawa nilang forma. Uh, magbubuhos tayo guys sa taas. Yung yung Ayan guys, uh, tara, uh, tingnan natin uh, kung saan nila nilagay yung atin, ayan ang atin forma, uh, ginagawa ni Francis. Ayan, uh, inaayos siya guys kasi uh, isasalpak nila guys sa taas. Guys, tara. Si Foreman Astria Anthony, ayan, uh, sinasalpak yung atin forma. Ayan, dito sa ilalim. Uh,
Puto na yung ayaw ko.
Ayan guys, ang gagawin natin, uh, maglalagay sila lahat ng forma kasi uh, bubuhusan nila yan. Ang ating mga uh, stirrup at yung mga bakal natin, ten millimeter up, uh, sixteen millimeter guys ang ang ating bakal. Ang ating stirrup guys ay ten millimeter. Ang ating pinakabakal na uh, anim na pa. Ayan guys, ang ating anim na pega, ang ating sixteen millimeter na bakal.
Hindi ka wala sa Pirado ah.
Ayan guys, uh, yung ginagawa ni Foreman.
Abutan mo ko rin ano.
Ayan, uh,
Bago bago.
Kaya kung taig din ha.
Bako dulo no.
Hindi.
Pwede di sa taas taas. Eh. Kedua.
Hindi.
Iya.
ayan guys, uh, nilalagay nila guys ng tie wire uh, para din ang malaglag. Uh, kabilaan guys, ang, ang naglagay guys ng tie wire ay si Francis. Uh, kasama guys si Foreman Anthony Astria. Ang sa unahan guys si Ad Bincula, si Foreman, ayan, nagbabaklas ng mga pinurmahan guys, ah, kasi ah, gagamitin nila guys ay yung forma na binaklas nila. Ang nagbaklas guys si Foreman Ad Bincula. Ito naman sila guys dito sa kabila, ah, nagsasalpak sila ng forma. Kasi bubuhusan nila guys yan, ayan. Ito guys ang bubuhusan nila. Ayan. At itong atin naman ang, ang forma. Ah, binaklas guys doon sa ibang binuhusan natin kasi ah, pwede pa guys yung ating forma ah, ginagamit. Ah, mag, maglalagay sila, ah, ayan, sa ilalim guys ng ano, bakal. Yan ang ating stirrup. Ayan ang stirrup natin, ah, ten millimeter. Ayan naman guys ang atin, ayan naman ang atin sixteen millimeter. Ayan, ah, ito naman stirrup natin, ah, ten millimeter. Ayan, ah, Pinasalpak nila guys yung ating forma para bukas, uh, Lunes, uh, magbubuo sila kasi ngayon guys, uh, uh, may pasok sila ngayon guys sa uh, linggo.
Ha? Sala.
Uh, uh, bubuhusan nila ngayon pala ngayon, ngayon guys.
Bubuhusan namin to. Kukuha ko ng ano, kuha ko libor.
Uh, bubuhusan pala nila ngayon para bukas daw, uh, para mabaklas na nila bukas yung ating forma.
Matanggal yung forma ba? Para mailipat, mailipat.
At uh, malilipat nila yung forma naman bago. Ayan, bubuhusan pala nila ngayon. Ngayon na linggo guys, uh, linggo ngayon. Uh, pumasok sila, sila Foreman Anthony, uh, po si Foreman Franco, uh, Advincula, uh, Foreman rin.
Kasi kailangan eh. Kailangan namin eh. Kailangan.
Uh, dalawang foreman na pumasok, isang labor, ayan si Francis. Ayan siya, ang uh, kasama nila, tatlo sila ngayon. Ayan, uh, linggo ngayon, uh, bukas sa uh, Lunes. Uh,
Pero pumasok. Tatlong palpalang gawa saglit.
kasi uh, sayang guys ang ating oras. Uh, kaya pumasok sila para gusto silang matapos kasi para makabuo sila. Mabuo sila at mababaklas nila guys yung ating ang ating forma. Ayan ang forma natin. Ayan, uh, ito naman ang ating forma guys. Ito ang forma natin. Uh, nakabuhos tayo. Uh, babaklasin nila yung forma na ito. Uh, ito natin ang siklam. Ayan ang siklam natin sa taas. Uh, nakaigpit yung ating tubo. Uh, walang kawala yung ating forma. Uh, walang di gumalaw. Uh, matibay. Uh, baka bukas uh, babaklasin nila ito ang ating uh, forma kasi binuhusan na, tapos na. Ayan ang ating stirrup at ating mga bakal, uh, sixteen millimeter and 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 ten millimeter guys. Ayan, nakalagay nila silang isang forma. Guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my black back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Uh, shout out nga pala kay kumparing Sandy Bibal, uh, taga Kamuning Calabanga. Uh, shout out nga pala kay kumparing Rodel Candelaria, uh, taga Bigaas Calabanga. Uh, shout out nga pala kay Soy, ang aking kumpare. Uh, shout out sa iyo, Soy. Uh, uh, shout out nga pala kay Roger. Uh, ayan, nando sa kanila, uh, taga Sugod. Ayan, dito kami ngayon, uh, linggo, uh, pumasok yung tatlo. Uh, dalawang forma na pumasok, uh, isang labor. Uh, tumagudtod ang isang labor, si Francis. Ayan, uh, shout out nga pala sa mga tumagudtod. Ayan si tumagudtod guys, ayan si Francis. Uh, shout out daw sa kanila.
Paring Francis, paring Francis, ito doon.
Uh, uh, si kumparing Francis uh, tumagudtod. Uh, shout out sa iyo.
Doon na rin, doon.
Uh, nandito yung kayo mo, si Francis rin. Ayan, uh, taga sa inyo.
Ayan guys, ah, naglagay sila ng tubo at siklam ah, para matibay, para daw guys hindi hindi gumalaw ang atin atin porma. Ah, pagbuhos natin, ah, hindi gagalaw. Ayan ang pinaka the best nila guys. Ah, ayan, standard tayo guys para hindi gumalaw yung atin atin porma para matibay pagbuhos nila guys. Ayan, ah, shoutout niya pala sa mga Albiso, taga San Isidro, Calabanga. Ah, shoutout niya pala sa mga Kamo, ah, taga Bigaas, Calabanga. Ah, shoutout niya pala sa mga Dasal, ah, taga Kamumbanang, Calabanga. Ah, shoutout niya nga pala kay mga Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Ah, thank you very much. Ah, welcome to my back, my channel. Guys, ah, thank you very much. Ah, bye-bye guys.